Another day mga kamanok, shoutout muna tayo sa mga kapwa poging mga serama breeders natin. Shoutout nga pala sa kapwa content creator sa pagseserama kay Sir Mac D ng Nueva Ecija. Isa to sa magaling mag-content, panoodin nyo po siya mga kamanok para masundan nyo ang istorya nila Potpot, nila Vegeta at iba pang karakter ng kanyang mga serama. I-PM nyo lang din po siya kung gusto nyong mag-avail ng mga magagandang serama. Shoutout din po kay Sir Simon Selvin Saligaw ng Isabela. Isa sa mga mababait na breeder ng serama to. Kung nahihirapan po kayo magpangalan o magbigay ng mga code name sa inyong mga alaga, i-PM nyo lang po siya. Si Sir Simon na po ang bahala. Meron din po siyang mga available na mga serama sa mga taga Isabela o kalapit bayan na gustong mag-alaga, i-PM nyo lang din po siya. Shoutout din po kay Sir Pukdol Serama ng Pampanga. Isa din po ito sa matinik na serama breeders.
Wow.
Sa mga gusto mag-alaga ng mga serama na kalapit bayan ni Sir, huwag po kayong mahihiyang i-PM siya. Shoutout din po kay Sir Gerald de Guzman ng Cavite. Solid din po ang hawak nito. Isa sa malupit sa mga show ito si Sir Gerald.
Wow.
BL45ER po ang kanyang hawak na bloodline. Sa mga kalapit bayan na gustong mag-avail o mag-alaga ng serama, PM nyo lang po siya. Shoutout din po kay Sir Rolando C. Biaca Jr. from Davao. Isa sa mga solid follower natin yan.
Wow.
Mukhang mahilig din si Sir Rolando sa mga manok. Salamat po sa suporta nyo, Sir Rolando. Shoutout po uli kay Sir Poging Pogi na mabait pa at may kapangyarihan pa na si Sir Salonga Leonard Marvin Mariano ng Nueva Ecija. Soon content creator na din si Sir.
Wow.
Idol ko po yan. Sa mga taga Nueva Ecija na naghahanap ng kalidad na serama, i-PM nyo lang din po si Sir. Another day mga kamanok, meron nga palang nag-message sa akin si Sir Moses Panganiban. Shoutout po sa inyo. Ito po yung message niya. Sir, pa-request sa vlog mo anong magandang patuka para sa serama. Pag puro protein lang ba tulad ng Integra ay nakakalaki ng palong ng serama? Salamat. Salamat po sa magandang katanungan na ito. Para po ito sa mga newbie sa pagseserama. Okay po. Ang kadalasan na patuka at ginagamit ng nakakaraming breeder ng serama ay Integra 1 o yung Integra 2. Mas okay kung haluan mo din ng konting corn grits o yung mais na pino. Mas mainam po na ganyan ang patuka na ibibigay natin para di sila mahirapan kumain at mag-digest ng kinakain nilang patuka. Ang Integra 1 ay naglalaman ng iron at vitamin C na nakakatulong na maiwasan o gamutin ang kakulangan sa iron ng ating mga alaga. Ang Integra 2 naman o yung tinatawag na starter crumble ay ginawa para mapataas ang resistensya ng katawan at mapahusay ang kaligtasan ng katawan sa mga sakit. So, depende na po sa inyo kung ano yung gusto nyo sa dalawang yan. Ako kasi, Ito yung ginagamit ko na patuka. Mapa day old o mapa breeder age na. Itong baby stag booster. Ito kasi ay naglalaman na din ng protein, amino acids, good bone structure, at may pampalakas ng immune system. Saka ganito talaga ako bumili, naka-sachet na para iwas sa kuto o sa parasites. Disclaimer lang po, lahat po ng nabanggit kong mga patuka sa manok ay wala akong kinalaman. Wala po akong ini-endorso alinman sa kanila. Pero syempre kung magkaroon man, bakit hindi, di ba? Hindi po ako expert sa mga patuka. Ito po ay base lang sa aking experience sa pagmamanok. Dagdag ko na din po na wala pong kinalaman ang patuka sa paglaki ng palong. Dahil ang paglaki ng palong ng manok ay nasa genes na po nila yan. Dala-dala na po nila yan. Sana po nasagot ko po ang katanungan nyo. Kung mali ako, tama kayo, please comment po para magkaroon din po kami ng dagdag kaalaman. Feel free po na magkomento. Please follow, like, and share na din po para sa tuloy-tuloy na dagdag kaalaman para sa ating mga kamanok. Salamat po!